Kung i-contempt man ninyo ako, ako lang yung papasok doon sa detention at hindi na masali yung ibang tao dito at yung pamilya nila na nag-aantay sa kanila sa mga bahay nila. Again, I will say, I will not betray the confidence of um, some members of the House of Representatives. Uh, meron isa sa mga nagtanong kanina ang nagsabi sa akin na merong script sa pagtatanong about sa confidential funds. That is why I decided na hindi pa attendin yung mga um, ibang officials ng Office of the Vice President because nakalagay naman doon sa inyong invitation, and I quote, nasa yung copy. In this regard, may we respectfully invite the Vice President or her duly authorized representative. So it was in the alternative. So I decided I'll come alone, answer all of it alone. So that kung i-contempt man ninyo ako, ako lang yung papasok doon sa detention at hindi na masali yung ibang tao dito at yung pamilya nila na nag-aantay sa kanila sa mga bahay nila.